Pinaharap sa mahabang pila at pangmamaliit. Pero sa computer, may pangalang nagpapa-stand straight sa manager. Bakit todo sorry ang lahat bigla? Malamig ang hangin sa loob ng bangko. Puti ang kisame na may mahabang ilaw at marmol ang sahig na parang bulang kumikintab sa bawat hakbang. Sa kanan, may monitor na may dilaw na insignia. Sa kaliwa, may dalawang lolo't lola na payapang nakaupo sa bench habang nakasunod ang pulang lubid ng pila. Sa harap mismo ng counter, nakataas ang palad ng guard na nakaputing uniporme. Isang sandali lang na parang pader. "Boss, dito ka muna," malamig niyang sabi. Nakakunot ang noo. "Walang cut, walang VIP. ID mo." Sa gitna ng dalawang mundo, opisyal at ordinaryo, nakapwesto ang isang lalaking kayumanggi, kulot ang buhok, naka-beige na polo at kaki na pantalon. May relyo sa pulso. Hindi mataas ang boses ni Elias Ramos. Mahinahon ang mata, pero matibay. Inabot niya ang kanyang card. "Nandito lang ako para sa isang deposit at request sa manager." "Manager? Dami mong sinabi." Tugon ng guard, hindi pa rin ibinababa ang kamay na parang humahati sa hangin. "Lahat gustong manager, diyan ka sa dulo ng pila." Napatingin ang babaeng teller receptionist sa kanan, si Micah, tila nag-aalangan kung makikisawsaw. Sa likod nila, may dalawang lalaking nakasuit na nagmamadaling pumasok mula sa hallway, ang branch manager na si Mr. Lau at ang assistant niya, si Ben, kapansin-pansing nakalingon sa direksyon nina Elias at ng guard. "Kuya, hindi ako magtatagal," mahinang sabi ni Elias, hindi nagbago ang tono. "Bukas na ang cut-off para sa pondo. Kapag na-miss ko, may mga pasyente." "Rules are rules," putol ng guard. "Tingnan natin ang ID kung totoo," sabay abot na may halong pang-uuyam. Kinuha ni Micah ang card. Mabilis na pinasok ang numero sa system habang sinulyapan si Elias. "Sir, anong apelido?" "Ramos. Pero pakicheck din po yung foundation ID ha. Linked yan." Parang huminto ang ingay ng aircon nang magbago ang kulay ng screen. Nag-pop up ang malaking alert. Major donor account, priority client, Community Health Fund. Tumigil ang daliri ni Micah sa keyboard, bahagyang bumuka ang bibig niya. "Sir, Mr. Ramos po ba kayo?" Nasasigaw halos ang maliit na bulong. "Kayo po ba si Elias G. Ramos ng Balsa Foundation?" Napailing ang guard, napatawa ng pilit. "Ano naman yon?" Pero bago pa siya makapagpatuloy, lumapit na si Mr. Lau, halos hindi humihinga. "Mr. Ramos, good morning po, sir. Pasensya na, hindi ko alam na kayo na pala yan ah." Nagmadaling inilapag ng manager ang hawak niyang folder at inabot ang kamay kay Elias. Umiling si Elias, hindi dahil suplado, kundi para pigilan ang biglaang pag-aapura. "Maaga pa," mahinahon niyang sabi. "Mas okay kung maaga ring gumagalang." Napalunok ang guard, unti-unting ibinababa ang nakataas niyang kamay. "Pasensya na po, sir, protocol lang."
Tumingin si Elias sa mga nakapila. May inang kumakapit sa forms, may tindero na nakasombrero, may lolong nakatitig sa relo. "Kung protocol, dapat pantay," sabi niya nakangiti pero buo. "Kung sino man ang nasa unahan, unahin. Pero kung may special transaction na naka-flag sa system, trabaho ng counter na mag-ayos, hindi ng bantay na manghusga." "Noted po, sir," sabad ni Micah. Mabilis ang tiplop ng hiya sa mga mata. "Sir, doon na po tayo sa lounge. Iaasikaso ko na po yung request ninyo." "Hintayin natin ang manager," sabi ni Elias at saka dahan-dahang tumingin sa guard. "Kuya, anong pangalan mo?" "Jomar po." "Sige, Jomar. Baka pwedeng tulungan mo akong ipaupo sila lolo at yung nanay na may bata. Kapag may special handling, kasama sa special yung respeto sa mga nauna." Umakto agad si Jomar, parang binunutan ang tinik na hindi niya alam na nakabaon. "Ma'am, sir, dito po sa may upuan, ako na po." Habang inahatid niya ang mga pasahero, lumapit si Mr. Lau kay Elias, nakikipagsabayan sa lakad. "Sir, nakaprepare na po yung account ninyo. Yung last time na endowment para sa dialysis center, na-release na kahapon. Ito na po ba yung sa pediatric wing?" Tumantong si Elias at dagdag pa, "May nasalantang barangay sa kabila ng ilog. Gusto kong magbukas ng community cash card para sa bawat pamilyang nakalista. Kailangan madebit nila ang tulong bago mag-weekend."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Pinapasok nila si Elias sa maliit na meeting table sa lounge pero sinadya niyang pumihit at sumenyas kay Micah. "Dito na lang sa counter. Gusto kong makita kung gaano kabilis ninyo kaya gawin to para sa karaniwang tao." Nagkatinginan ang manager at ang teller, ramdam nila ang pagsusulit. "Yes po, sir," sagot ni Micah, mabilis na nagbukas ng bagong tab sa system. Batch enrollment para sa 125 accounts. "Sir, kailangan natin ng override." Itinaas ni Mr. Lau ang kanyang ID card, nagtap sa reader. Beep, at bumukas ang seguridad ng system. "Proceed." Habang tumatakbo ang proseso, dumampi ang tingin ni Elias sa dalawang matandang nakaupo sa bench kanina. Ngayon, may tubig na sa lamesita nila, courtesy ni Jomar. "Kuya," tawag ni Elias sa guard. "Salamat sa tubig. Pwede bang maglagay ka rin ng sign na priority senior, PWD, buntis? Kung wala, mag-print ka una sa papel, tapos ilaminate ng admin. Ngayong araw." "Opo, sir," sagot ni Jomar na may bahagyang sigla at iba na ang tono, hindi dahil may sir na malaki sa harapan, kundi dahil may hiya na nag-ugat at respetong tinubuan ng trabaho. "Sir," singit ng Ben, ang assistant manager, dala ang folder. "Ito po yung summary ng nauna niyong donation. May thank you letter galing sa ospital."
Kinabig ni Elias ang folder at saglit na sumulyap. "Para yan sa team ninyo, hindi para sa akin. Gawin ninyo yung training material, kung paano nyo trinato ang account noong wala ako at kung paano nyo i-institutionalize yung pantay na paggalang." Nakapamot si Mr. Lau. "Sir, kung okay po sa inyo, ipapatawag ko si HR. Magse-set tayo ng seminar sa frontliners tungkol sa bias at tamang pakikitungo, hindi lang sa VIP." Umusad ang pila ng mas mabilis. Si Micah, tila nabunutan ng kahit anong hiya, ay masiglang nag-aasikaso habang sinasabayan ng "Ma'am po, sir po" na hindi OA at hindi rin malamig. "Sir, uploaded na po ang listahan ng pamilya," sabi niya kay Elias. "Mamayang hapon activated na ang cash card nila. May text confirmation sa bawat nanay, tatay, hindi na nila kailangang pumila rito." "Good," sagot ni Elias. "Isabay natin ang fee waiver. Baka may minimum maintaining balance yan. Tanggalin niyo muna sa mga benepisyaryo." "Approved," mabilis na tugon ni Mr. Lao, sabay tap ulit ng override. Sa gilid, may lalaki na sa dulo ng pila ang nagtaas ng kamay. "Sir," tawag niya kay Elias. "Ako po yung kapitan sa barangay na yon. Totoo po ba na sa bangkong to ang hulog?" "Oo, Kap. Pero wag niyong papapilihan ng mga nanoy sa plaza. Ipapadala namin ang card sa eskwela. Sabihin niyo sa guro, bukas na ang claiming." Nagdala ng kape ang admin para kina Elias, Mr. Lau at Micah. Hindi uminom si Elias, tumayo sa tabi ng counter at tumingin sa mga tao. "Pasensya na kung naantala kayo dahil sa akin." Umiling ang mga nakapila, may ilan pang pumalakpak. "Hindi naman, sir," sabi ng inang may dalang folder. "Bilangin niyo pa, mas bumilis pa nga." Napangiti si Elias. Mas bumibilis ang serbisyo kapag hindi ego ang pinapaandar, kundi layunin. Mula sa bench, maingat na lumapit si Lolo, nakapamaypay pa ng resibo. "Iho," wika niya. "Ikaw pa yung sa TV kagabi, yung nagbigay ng ambulansya." Nagkibit balikat si Elias. "Madalas hindi ako lumalabas sa TV, Lolo, pero kung nakikita ninyo yung ambulansya, masaya na ako." "Ay, salamat sa Diyos," sabi ng matanda. "Ang apo ko kasi, miyembro ng dialysis program. Sabi nila, may bagong makina. Gamitin niyo, Lolo. At Micah, pwede bang ayusin niyo yung priority lane sa mga kagaya ni Lolo? Hindi nila dapat maaamuhan ng pila."
"Sir," mahinahang sambit ni Jomar, nakatayo sa tabi. "Patawad talaga." Tiningnan siya ni Elias ng diretso pero may lambing. "Jomar, trabaho mo ang magbantay, hindi ang mamuna ng tao sa itsura. Kapag duda ka, humingi ka lang tulong sa counter, hindi sa tono." Tumango si Jomar, halatang tumatanggap. "Opo sir, salamat sa pagturo, hindi ko na uulitin."
Pumasok ang branch head ng corporate accounts. May hawak na plake. "Sir Elias," sabi niya, "pinadala ng head office. Token lang po namin sa major donor. Kung pwede lang naming." Itinaas ni Elias ang palad, mahinahong pumigil. "Salamat. Pero sa susunod, pakiusap. Token pagkatapos, trato muna sa simula. Gawin nating ugali hindi yung pag-aapura pag nalaman ninyo ang pangalan, kundi paglapit, unang tingin pa lang." Napatango si Mr. Lau, may bigat ang pagbabago sa boses. "Team, simula ngayon, maglalagay tayo ng respect protocol. Wala nang pagtaas ng kilay dahil sa suot. Kapag may tanong, itanong ng maayos. At kung may priority flag ang system, staff ang mag-ayos, hindi si Kuya Jomar magde-decide. Copy? Copy!" Sabay-sabay na tugon ng mga teller at frontliners, may halong hiya at tuwa. "Sir, ito na po ang mga papeles," sabi ni Micah kay Elias. Mabilis ngunit pulido. "Na-enroll na po ang 125 pamilya. Na-schedule na rin ang release ng additional 50 cash cards." At ngumiti siya, "Nagprint na rin po kami ng karatula na priority, senior, PWD, buntis at solo parent. Ipapalaminate na po mamaya." "Ayos," wika ni Elias, sabay pirma. "Paki-email sa foundation tapos paki-text sa amin kapag may nagkaproblema. Kung may pumila pa rin dito mula sa listahan, ibig sabihin may butas ang proseso." Bago umalis si Elias, lumapit sa bench at inabot ang kamay ng lolo't lola. "Magandang araw po. Ingat sa pag-uwi." Sabay lapit si Jomar, bitbit ang pinto. "Sir, ihahatid ko na po kayo sa sasakyan." "Hindi na, Jomar, dito lang ako sa jeep. Sa kanto lang ang susunod kong pupuntahan." Napangiti si Jomar, parang nakahinga. "Sir, salamat. Hindi lang dahil VIP kayo, kundi dahil tinuruan niyo ko kung ano ang tunay na bantay, yung nagbabantay ng paggalang." Pagyuko ng araw sa labas, natapos ang transaksyon na mas mabigat pa sa perang pumasok. Sa counter, ibinaba ni Micah ang headset at huminga ng malalim. "Sir," bulong niya kay Mr. Lau, "mabuti na lang na nag-verify ako kaagad. Mabuti na rin na dumating siya ng simple. Kasi kung dumating siyang naka-Amerikana, baka ulit-ulit nating kakalimutan ang aral." Bago lumakad palabas, nilingon ni Elias ang lobby. Pare-parehong kulay abong pader, pero iba na ang pakiramdam. May signage na tumatayong pangako, may guard na abala hindi sa pagharang, kundi sa pag-aalay. May teller na nakikiniti ng may respeto at may pila na hindi na nakakatakot tignan. "Sir Elias," habol ni Ben mula sa likod, "pwede po ba kayong bumalik next week? May training ang staff, baka pwede kayong magsalita." "Sige, pero wag niyo akong i-introduce bilang major donor. Sabihin ninyo, kliyente. Dahil doon nag-uumpisa ang tama, sa pagtingin na walang mas mataas sa counter."
Paglabas niya sa salaming pinto, humaplos ang init sa balat niya. Lalo lang lumiwanag ang kayumanggi. Sa gilid, may batang kumakaway, nakaantabay sa nanay niyang galing sa pila. Kumaway siya pabalik, sumakay sa jeep at bago ito umandar, inangat niya ang ID na kanina pa hawak. Maliit lang iyon, piraso ng plastic na may larawan, pero sa loob ng bangko, mas malaki ang bigat ng pinakitang aral. Na sa lugar kung saan binibilang ang pera, mas mahalaga pa rin ang pagbibilang sa tao. At sa sandaling nag-verify ang system, hindi pangalan ang tunay na pinatunayan, kundi kung sino sa atin ang handang magbago ng ugali.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!